Kinalampag ni Public Services Committee Chair Senadora Grace Poe si Transportation Secretary Jaime Bautista upang mapigilan ang nakaambang isang linggong tigil pasada. Iginiit ni Poe na dapat nang kumilos at makipagdayalogo ang kalihim sa mga transport group upang mapakinggan ang kanilang mga hinaing at maglatag ng makatotohanang solusyon sa jeepney modernization program. Iginiit ni Poe na hindi dapat balewalain ang mga issue o hinaing ng transport sector at kailangan maging bukas lagi ang kanilang linya ng komunikasyon para sa kanila. Muli ring nananawagan si Poe sa DOTr at maging sa Land Transportation Franchising Regulatory Board na magsumite ng report para malaman kung ano na ang narating at ano pa ang mga dapat gawin sa modernization program para sa mga pampasaherong jeepney. Dapat anya maging makatotohanan ang target at alamin kung ano ang kayang abutin sa takdang panahon ng planong pag-phase out ng pampasaherong jeep. Samantala, iginiit naman nitong si Senador Francis Chiz Escudero na dapat repasuhin ng pamahalaan ang patakaran nito sa nakaambang phase out ng mga traditional jeepneys. Sinabi ni Escudero na minadali ang planong phase out kaya hindi maayos ang implementasyon at walang nakalaang safety nets para sa mga maapektuhang tsuper. Kasama anya sa dapat na pag-aralan ang timetable sa pag-phase out at ang alok na financial package, subsidy at assistance sa mga masasagasaang tsuper at operators. Ako si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.